Ano po tayo? Naligo po muna tayo bago po pumasok dito sa ano, sa babuyan po ni Ate Hani at saka ni Kuya Alvin. Napakarami po nilang baboy. Nakakatuwa rin mag-asawang ari. Ang sipag din po ay. Yan po, yung aking si Utol po na napakasipag at saka yung asawa niya.
Dito sa loob, utol.
Dami ano? Oo. Nakakatuwa po rin mag-asawang ari.
Yan, mga anak.
Anong lahi na rin kuya? Durox ba rin?
Durox, mga anak sa November 6.
Ari.
Oo, yan pinaka unang inahin niya. Diyan nagsimula, isang piraso.
Oo. Ari, di na nagsimula.
Oo, diyan, marami.
Aba. Pagkadami. Ari, mga pambinta na.
Ay, hindi, ito ay ang plano ay lahat na ito.
Iinahin.
Lima.
Oh.
Magkakapatid yan?
Pagkakapal ito ate.
Magkakapatid, ay
Oo, anak nun.
Ah.
nangangandi na utol yun, 3 buwan pala ang.
Aba.
Oo, nangangandi oh. Yan, pula.
Ay siya nga ano.
Yan, ang bilis.
Tatlong buwan lang yan eh.
Pero hindi pa pwede.
Lagi pinupuntahan ng barako dito ay. Tapos may barako pa doon.
Ay oo. Ari ate, ano din?
Inahin.
Inahin.
Ito ay, yun muna pala, ang pangalawa.
Nanluko din ay.
Tapos patatlo.
Ay ito ate, inahin din ari ate.
Ha? Ha?
Inahin din ari, inahin.
Oo, ito bagong baba kanina.
Yan.
Oh. Ay yan.
Mm.
Pwede pumasok din yan, ano?
Oo, yun. Nababahan din yun ng isang araw, yung dalawang dumalaga.
Ari, bagong baba din. Ari.
Bago kanina yan.
Buntis yan, dalawang magkasunod.
Ari buntis.
Oo.
Ari, ari din ate Hani.
Ha?
Buntis na yan.
Ari buntis.
Buntis na yan.
Ari buntis. Ah, puro buntis na daw po pala.
Isa, dalawa, tatlo.
Baka mabariw-riw.
Ari na lang, ang hindi.
Yan pang hindi pa buntis.
Oo.
Ilan ang inahin nyo lahat?
Pito yan. Tapos ito ay apat. Ay, lima. 12. Titira doon ng tatlo.
Napakadami ano. 12 inahin.
Oo, tapos magtitira pa ng tatlo doon.
Kaya naman puhunan din ano. Yang yaman na ng mag-asawang ari, ha?
Ubos na baga. Ubos na, nangungupo na.
Ah, <laughs> kasama sa laban ano. Yan ang sipag po nito mag-asawang ito.
Nangungupo na baga. Aray, 14. Anak ito nung nasa kabulunan doon.
Ari, 14 partner.
Oo. Oo.
Adamay. Yan ang jackpot kayo. Gawa ng yan ang mahal ng baboy ngayon.
Bumaba nga.
Baba.
Mga 165.
Ayan po, nakakatuwa po rin mag-asawang ari.
Ay, hindi December. Baka mamahal.
December pa naman na rin eh.
Kaya?
Ari kuya, ano din?
12 piraso.
Oo.
Oo. Yun ay 10.
Yan.
Yun ay kawawalay pala ang.
Bale, ano mga, ari ko kayo eh.
Nasa.
Bale, pinag-aalaga din tayo mga kaisa ni Utol.
Oo.
At saka ni, bale, ni Ate Hani.
Oo.
Eh, pinapakuha kami din.
Eh, pwede sana magdala dito kayo ngayon kung gusto mo ay.
Ay, saka na Utol, papalipasin muna yung sa amin yung ano.
Ay, oo. Yun nga po ay.
Palipas lang po muna. Ah, pero may 2 taon na ano, Utol.
Ngayon tag-araw na. Ngayon tag-araw.
2 taon na ano.
Ang ayun, maganda.
Panag-araw na lang kami kukuha.
Oo. Gawa ng medyo ano ngayon ay malamig-lamig pa ay.
Para ba, oo. Ari mga durok sa ano, kuya.
Oo, yeah.
Pagkakaganda ng mga pig-i.
Oo.
Pero nagbibenta kayo kuya ng mga kulig pag may kukuha sa inyo?
Ay sa ngayon ay ano muna, o pang-alaga, oo.
Panarili lang muna. Ah.
Yung sariling paanak tapos alagaan, ganun. Pagka ano na pwede naman, pagka yung nausap na inahinin, pwede naman ah.
Oo. Ah, kung bakit iuusap.
Oo, pwede naman. May mga gusto mag-alaga ay.
Nainahinin ano.
Pinagbibigyan naman natin.
Nagsimula lang kuya sa ilang kayo kuya?
Isa utol.
Ayan oh.
Bigay yun, bigay.
Ah, bigay lang yun.
Oo.
Oh.
Oo, gawa ng yung aming tiyahin ay naglagay doon sa unang babuyan sa bahay.
Ah, kumbaga parang nakilagay.
Nakilagay siya ng inahinin. Sabi ay pag daw ari umanak, ay bibigyan kami. Sige, kayo na po ang bahala. Hindi naman kami nahingi ay.
Oo. Oh, kumbaga nagsimula sa isa naging
Kumbaga no, ito na, nasa 79 piraso na ito.
aba, pagkadami.
Simula ang isa. Mm. Yun ang mga anak utol nung isang yun. Ay kami ay nag-ano agad na kumbaga ay nag-tira ng isang inahinin kada anak.
Mm.
Ganun kaya na nadami.
Anong may ipayo ninyo sa mga mag-aalaga ng baboy, mga OFW? Marami kuya, Ate Hani.
Hoy, ako,
Yan, oo.
Anong gusto niyo may ipayo niyo kuya, ate?
masasabi ko. Pag gusto ay ganito yung hanap buhay, talagang kayo tatrabaho,
Oo.
Oo.
Asa, ay, kumbaga,
huwag mo ipagkakatiwala sa iba.
Sariling trabaho.
ah, sipag at saka, eh, kumbaga sariling trabaho mo.
Oo. Oo.
Oo.
Gawa ng mas maganda yung ikaw yung nag-aalaga.
Ikaw ang nakakakita.
Kumbaga handle.
Oo.
Ay.
Yung kita mo kung alin ang tumatamlay.
Yun.
Kumbaga may nagtatae, parang gayon.
Oo, parang ano siya, magagamot mo agad.
Nagtatae. Oo.
Ah.
Iaasa mo sa tauhan. O kaya sa...
Eh pwede naman, kaya lang ikaw ay magbibisita lagi din.
Oo, yun.
Alam mo,
Bibisitahin din.
Pero iba yung hands-on.
maraming, oo, hands-on.
Oo, oo, talaga maganda.
Kumbaga Ate Hani, ko Alvin, maraming OFW ba ate na gusto magnegosyo?
Oo. Oo, pwede naman po.
Tapos kung halimbawa yung sila'y wala pang sasabihin nilang ayaw nila at wala silang experience, yung hindi silang mag-ano, ipapaalaga lang. Pag naandyan na, pwede ka namang magtanong dun sa marurunong.
Ayo, ano.
Mag-search sa
Sa YouTube meron din.
Sa YouTube, ano.
YouTube kung ay magtatay, anong gagawin.
Madali na.
Ay, halimbawa Ate Hani, magsisimula sila sa isang inahin, magkano ang puhunan, Kuya Alvin?
Oo.
Ay, di biik.
Kumbaga, magkano ang
Oo.
Hindi.
biik?
Ang suggest ko, pagka gusto mag-umpisa, huwag bibili ng malaki na.
Simula biik.
Mula bik ng maganda.
Biik. Bumili ka ng apat. Itira mo ang isa.
Yun.
Inahin. Ganun ang ginawa namin eh.
Ano ang maganda? Kumbaga, ano ang pinakamagandang maganda lahat? Yung mga Duroc.
Oo, yung huwag bibili ng malago ang balahibo.
Ito.
Ah, yung parang balbon.
Oo.
Oo, kailangan pag bibili ka ng biik ay makinis.
Ay, bitrasin na, no? <laughs> Ah, parang kinisin.
Parang purgahin niyo.
Parang kumbaga namamanot, nakakalbo.
Yung mga kalbo.
Oo.
Oo, kalbo.
<coughs> Ayun.
Yun ang mabilis palakihin.
Yung mga gantong
Ah, ay pero pag ang balahibo'y pagkakapal-kapal, parang sa
Mabait. Ay, naku, Tagalog yun.
baboy damo.
oo.
<laughs> Tagalog yun, magalit yun.
Ah.
Maganda palakihin.
Pero halimbawa ay ano, magkano kaya ang inaabot natin ng isang puhunan bago umanak, halimbawa?
Bago umanak.
Mula bik.
Simula biik hanggang bago mapalaki.
Kasi ano eh, Biik ay 5,000.
Biik, 5,000.
Oo, 4 na sakong feeds hanggang 4 na buwan yun.
Oo. Pwede na mabuntis yun, 4 na buwan.
Sakong feeds. Ay, hindi pa.
Ilang taon bago ilang buwan bago mabuntis? Mga 8 buwan.
8. Oo.
Ay di ilang sako yun?
Ay, di another 3 pa yun. Ay, ano, another 4 na sako pa yun. Bali, 8 sako.
8 sakong ting magkakano?
Yung pagkaya nung sa lymphoma kasi, yung sa 4 na buwan, ang isang 4 na buwan, 1,623 ang isang sako.
1.6 times
4 times 4.
oo.
Di nakatapos ka na doon sa starter.
Oo.
Ang kasunod na nun ay pag iinahinin mo, breeder na.
Breeder na.
Yun ay ano na lang, 1,290 plus ata.
Oo.
Yun. Breeder na.
Approximately mga magkano kaya? Mga 15.
15?
And mga 15,000 bago manganak.
Oo, pwede. Oo. Bago mga anak. Kaya na.
Pero pakulungan ano?
Oo, pwede.
Oo, pera kulungan.
Ang isang kulungan ka na rin, mga inaabot ng mga magkano, mga
30?
30.
30 mil.
Oo, isang pitak lang.
Isang pitak ko.
Yun. <laughs> Ang laki puhunan din ano, eh, ganyan talaga ano.
Bubong. Saka. Oo.
Ay, oo.
Oo.
Sa bagay, yung pinagawa namin baboy dun, alam mo kung magkano ang gastos.
Oo.
Pagkalaki ah.
Kapag tayo, gay.
Oo. Yun ang gusto namin lamanan. Pinapalipas lang namin.
Oo.
Pwede yung ano eh, up and down.
Kaya nga.
<laughs> Dapat ganito lang.
Hindi, pagdating ng araw. Pagdating ng araw ay pwede rin babahay.
Oo, yung taas ay tulugan.
Oo, pwede.
<laughs> Oo.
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 Hindi, ang balak sana namin yun yung taas para bang kargahan ng feeds.
Ang mabigat.
Oo, ay pwede.
Mahirap.
Mahirap.
Kaya akyat ko sa isa itaas.
Sa bagay ano. Kumbaga ate Han eh. Mayan, maulan na. 30 mil sa kulungan plus sa 15 mil.
Oo. Yun.
Mga 45.
45. Mga 50.
Mga 50 mil.
Oo, yun.
Oo, may nakaisip ka na.
Isang inahin.
Oo.
Ayan, 50K po, isang inahin. Yun po ay may bubong na, may kulungan na.
Oo.
Liya?
Oo.
Yung pinakamaliit na bigay sa amin?
Yan, mga kaisan, 50,000 po ang isang inahin, ang isang puhunan. May bubong ka na, may kulungan ka pa. Mga gano'n, kung mahihilot-hilot ninyo, mga 40 siguro kaya na ate.
Oo, kaya lang.
Dadayitin.
Hindi. Maliit lang.
Ah, maliit lang siya, no?
Pwede naman hindi ganun kalaki.
Malaki ito eh.
Pwede naman
Maliit.
Ang laman kasi nito ay 14.
iliit mo na.
Ay pag isa lang naman ay pwede namang kalahati lang nito.
Oo.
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 Pwede mo na paanakin yun doon.
Pwede hong hilot-hilutin ninyo, mga 30, 40.
Oo, ganun.
Kaya na.
Oo.
Pero kung wala pa naman kayong pang simento, pwedeng mga kawakawayan lang muna.
Oo.
Kawayan lang muna para mas makamura, ano?
Oo, ganun.
Siya nga.
Gagawin mo na ng paraan.
Hanggat wala pang puhunan.
Oo, ganun.
Oo.
Yung mga kumpare namin ah. Kumpare namin, ang bubong ay anahaw.
Oo.
Ang bakod ay kahawayan.
Dahon. Nakapaanak na doon, apat na beses.
Ay,
Laki na napipera nila ah.
kaya nga, ang lakas ng ulan. Yun, mga kainsan, sa mga OFW nga po pala ulit. Yun. Pwede rin po ka naman kayong mamuhunan ng mga 30. Kaya lang ay medyo hihilot-hilutin ninyo. At kumbaga yung mga gantong kahoy, pwede utol sa mga kawakawayan, yung mga libre.
Oo, bilog, mga bilog.
Mga bilog na kawayan. Yun, may payo ko sa inyo.
Oo.
Yung iba ha, pero kung may puhunan naman kayo, di i-concrete na ninyo.
Trashes, pwedeng trashes. Kung walang kahoy.
Ay hindi, halimbawa tati wala pang puhunan.
Ah, oo. Pwedeng bilog na kahoy.
Sisimula mo na sa isang inahin.
Mga bilog.
Oo. Bilog na kahoy, kawayan. Kami baba, doon baba kami nag-umpisa sa baba. Papakita, mamaya, videohin mo.
Oo nga, yun na doon ano. Oo.
Oo, doon kami nang galing.
Ay siya nga, nakataas ano. Yan, bale ano po, pinag-aalaga po tayo ni Kuya. Pero sila po ang magga-guide sa atin, sina Kuya, tsaka si Ate. Sila po ang expert. Nakakatuwa din mga kaisan. Ako kasi mga kaisan ay ano, ang dami ko nang gagawin. Nung pa ako nila pinag-aalaga, ay yan, ang daming gagawin. Siguro po kukuha ng tao. Yung talaga po bang marunong magpaanak, marunong mag-ano.
May nakita ako, nagkarga ng ano sa kuya, bumili ka ng pick up. <laughs>
Ah, pick up ano.
Kakarga na ng biik.
<laughs>
<laughs> Pinabili ng pick up para lang makakuha ng biik, ano? <laughs> Dali, no, ikarga sa likod.
Sasakyan ano, mahal ang maintenance sa sasakyan.
Pwede lang yun doon sa inyo nga.
Oo nga.
Ang gagawin niya ay ano, gagawa ng box.
Oo.
Tapos ay walang kargang ibang gamit.
Yun na lang ano.
Oo, tapos may sapin ng ilalim.
Oo.
Dadayaperan. Para pag umihi, hindi magkano sa ano.
Diretso na ano.
Hindi magkano sa loob.
Tako Alvin natin.
Oo.
Kami magbibihis na kayo, mamaya-maya pa.
Madali na ito.
Ah.
Liligo na lang ang kuya pagdating ko.
Oo. Dadalhin ko na yung patula.
O, sige.
Sabi mo yung mga bata kumayak ha.
Oo. Yan, na doon mga kainsan. <laughs> Nakakatuwa yung mag-asawa po ay. Nakakatuwa. Mga kainsan, dadalhin ko na po ang patula. Opo, pati naligo na sa pailog. Ang daming pili oh. Kulang ang oras namin mga kainsan magkakapatid. Hindi na pati ako nakatulong doon. Kulang ang oras namin. Ah, ah. Yan, bumaha na pati. Oo. Paano tatawid? Paano tayo tatawid din eh? Ah, kaya naman pala. Hmm.
Ayan oh, Allah. Biglang lumaki ang tubig. Kaya ba tawirin? Kaya naman po, mababaw po. Oh. Yan mga kaisan, mga ngasal na po tayo. Yun. Sana po ay may matutunan tayo mga kaisan, di na kina ate at kuya. Sipag nga lang daw po, sipag. Nagsimula ay sa isang inahin na bigay. Yan mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po.